Magandang araw! Alas otso pa nga lang ng umaga ay gumayak na nga din kami ni Bunso. At pagpatak nga ng alas diyes ay pinaliguan ko na nga din and after nga no, ay nag-almusal na nga din kaming dalawa.
At
Ang cute naman ang bebe namin. Alas tres na nga pala ng hapon yan, kaya naman binabad ko na nga muna yung manok. Heto nga pala yung uulamin namin ng gabi. Malambot na nga pala tong manok, kaya naman hinati-hati ko na nga lang to na maliliit. Nung nakaraan nga mga mami, siya hindi nga pala ako yung naglagay ng mga manok sa may nga ako yung naglinis nito, kaya naman hindi ko na nga din to na videohan.
Dahil hindi
Pagkatapos ko nga pala na ihati na maliliit yung mga manok ay pinunasan ko na nga pala to para kako naman na hindi mangamoy malansa dito sa kusina namin.
Ah. Ano nagbubuhos?
At nilagay ko na nga pala sa may lagayan namin. Bumili na nga pala ako ng crispy fry dahil magpiprito na nga lang pala ako ng manok na uulamin namin.
Tyler. Tyler!
Unti-unti na nga pala nasasanay si Tyler sa pagkain ng pritong manok. Kaya heto, ganado nga ako magluto para kako naman ay masarapan nga siya sa lulutuin ko.
Pera ko yun yung ginagawa mo, alam mo. Ah, oh.
Tapos ko nga pala na i-coat yung mga manok, ay dali-dali ko na nga din palang pinainit yung kawali. Heto palang bunso ko ay biglang umiyak, kaya naman binuhat ko na nga din kahit nahihirapan ako. O diba, buhay nanay nga naman, charis. Dumating na nga pala si Baldo ng mga oras na nga niyan, kaya naman gay ko na nga muna sandali si Bunso at sakto naman nga ay tapos na nga din pala ako sa niluluto ko, kaya naman hinanda ko na nga pala ulamin namin para kinabukasan.
Tapos, ulo.
Binabad ko na nga lang pala tong munggo sa may tubig para kako naman kinabukasan nga ay madali na nga din maluto. Okay na nga pala tong ulam namin ay nagready na nga din ako para kako naman ay makakain na kami. After nga namin kumain ay hinugasan ko na nga pala tong platuhan namin. Dumating na nga pala tong diaper ni Bunso at first time nga lang niyang gagamitin to. Buti na nga lang ay tama nga lang yung size na pinadala nila. Nilagay ko na nga pala sa may Durabox ni Bunso.